may hapon sa tanan o um, sa usa ka balay sa isa ka aktibo nga lideres sa Santo Niño Makilala Parish so, na karon sa balay ni Janel Modikelio usa ka aktibo nga sa Santo Niño Makilala Parish. May hapon sir? May hapon sir, nakita mo? Sir, uh, naaday ini Karong Dali, sir, kay ang diocese nag-hibo o ka ng Catholic Christianity na consultation na ay mga pangutahan na dito, sir, na nagunahan ng misa yung mga tubang para mabalaan ang mga mulo sa mga parokyano sa atong parokya sa makilala. So, sir, isip usa ka ni Deres. Ano sa'yo pangalan din ato, sir? Janelle Mulikini. Pilaidad nato ito ka sir? 40. Asa ka na bilong at GKT dali sa atong parokya, sir? GKT pati mga palmira chapel. Okay. Ise Isip o saka Okay. Sir, na ay mga pangutana dali. Unang pangutana, sir. Unsa kadaghan ang imong pag-apil sa simbahan bahin sa kasaulogan sa Eucharistia. Kung pisal, mga adlaw na iglilihi, ubantugan bantugan ng mga devotion sama sa mga novena, pag-ampo o grosary o pa mga uh, may adlaw para usap no so kabahin sa eucharistia matag uh, domingo nagaten gyud og uh, santos nga misa tungod kay bilang usa ra abag kinahanglan gyud no nga makaten sa santos nga misa kay eh, dili man may maka og kasulugan diha sa among jikiki kun dili may maka tambong ug kabahin pud sa kumpisal na may mga schedule nga kumpisal yearly or kanang mga kanang nabitaw sa panahon sa Purisma na yung mga schedule usap no? labi na sa matag-Biernes, pero bilang sa kakaabag kasagaran nga mahita ko ang kumpisan na agad sa ang yearly mga kumpisan then about po sa Lubina dito po ko 100% ng Lubina labi na kanang sa piyasta no, mga Lubina tungod kay naman po tayong mga schedule po dyan sa itong mga panimalay conflict siya. Yeah. So, di ni Gina ko. Nine days na nobina. So, naalala, makatambong lang. Makatambong, pero di ni Gina Nine days ng labina, yeah, sa, na nobina Gina sa simbahan. Okay. May appeal ka ba sa Sinudal Consultation? Yes. Usap ko sa ni appeal sa Sinudal Consultation. Unsang mga kabaguhan ang gusto ni mong buhaton? Aron ang simbahan, mahimong usa ka Sinudal na simbahan. Um, sa kabahin sa kabaguhan lamang ko mga naobserbahan ka ni Addo na gusto unta nako mahitabo pero sa sa pagkakaroon murag nag anam-anam na bitaw siya og nahimo ba sama sa mga programa sa ato ang parokya muna tayo mga ng mga programa nga kaniyad to mawag ko na akong gusto pero di ay wala lang nasairan nga karon di ay na ito nagahitabo na karon karon mga programa diha sa atong parokya unsa ka malangkubon ang imong partisipasyon sa pastoral sama sa pag-apil o pagsuporta sa mga kalihukan o proyekto sa parokya pananglitan mga formation seminars sa parokya sama sa katikeses pagtuon sa biblia bisita iglesia mga pista o uban pa ang akong masunti ka ba ang ini ng matana? Dito lang po kutog kung asa ang akong kaya nga ikahatag. Labi na usaka, ka leader di sa Jikiki na kinahanglan diyo mo tambong labi na sa mga seminar. Kaya eh, tanahin mo na katunan diya sa seminar, maumang po na ang inang paambit dito sa hang Jikiki na kinahanglan diyo ngayon imo ginang mapabot nga dito kanila. Unsa kalapad ang imong partisipasyon sa proseso sa paghimo og desisyon sa organisasyon sa parokya, dioceses ug GKG? Kung magisgot kung magbutang ta percentage dili pud makahatag 100%. No man tay mga sa akong gingon ganiha, natay mga schedule usab or mga na conflict nga adlaw madili pod siya uh, tugma diya sa schedule. So na ay time nga dili ko na ko mahatag. So ang iyan kung hatagan ta percentage na po sa mga 80 70. So dili di ko kata 100% tungod kay pamilya man sa. Unsa mga programa o ministriya ang nakita mo nga om ug makatabang sa katilingban? Daghan man, no? Daghan ka, ka mga naabito sa tong uh, GKK, mga pareha ng sama sa Family in Life. Kana yung Family in Life. Usa ka nindot po na siya nga makatabang po sa itong uh, parokya. Labi na gito sa katabi itong mga katong nag ipon ipon Katong nidyod nga ipakasal sila ba. Pero tungod sa kawad on, mas gipili nila na mag-ipon usak sila. Magtigong usak sila. So, Siguro, bulat lang ta, or mamitaan mga pamaagi, na kini mga nangipon kon atong mahatagan kung unsa ang angay para kanila bilang usaka, makinamuhin ninyo.